Yan, magandang araw ulit mga boss. Ito na naman, pare-parehas lang naman talaga. Basta Barako two twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four model. Yan. Medyo mahihirap paandarin yan. So, pare-parehas din lang yung mga ginagawa natin. Adjust ng karburador sa yung valve clearance at saka yung kanyang compression release spring. So, yun lang. And ayun, ito na nga, pinababaklas ko na yung kanyang valve, valve cover mga boss. Kasi i-check na rin natin yung kanyang valve clearance. So, pagkatapos nun, yun namang camshaft, ah, cam cover mga boss. Yun ay binabaklas din para mai-adjust nga natin yung kanyang spring sa compression release. So, yun. Yun yung mga ginagawa natin. Then, yun nga ang karburador. Sa karburador naman mga boss, kalimitan talaga yung three point five ideal na yon. Pero minsan, depende nga sa klase ng gasolina, kaya hindi gaano nakatono yung three point five dito sa ganitong mga modelo ng Barako two, twenty twenty-two nga hanggang twenty twenty-four. Tapos, may mga pagkakataon pa nga na na-adjust natin, pero pag chinek natin yung kanyang gasolina, doon pala may problema. So, isa sa factor na tinitingnan natin lagi kay Barako two na twenty twenty-four model ay yung gasolina. Kasi kapag ka mataas ang ethanol content ng gasolina mga boss, kahit na i-adjust natin yan, may chance pa rin yan na mag hard start kapag kapangit yung gasolina. So yon, yung gasolina mga boss. Kailangan sa magandang gasolinahan din kayo makapagpasalin ng gasolina. Kasi kapag ka tinesting nga minsan, halos parang nagtutubig, yun na yung sign na yung gasolina ay mataas ang ethanol content. At syempre, meron pa rin isang factor na kapag ka yung, uh, carburetor mga boss, di halimbawa sa dealer, uh, na-stock yung, yung unit ano mga boss. Minsan kapag ka hindi yan na nasa ed or na naubos yung stock na gasolina, kasi tinetesting talaga yan. Pag hindi yan nabenta agad tapos may na-stock na gasolina ron sa karburador, yun, yun yung isang factor pa rin na nagiging palyado si Barako two. Kaya ang gagawin mga boss, syempre mag-a-adjust tayo ng air screw. Uh, lilinisin na rin tulad nito mga boss, ayan o. Uh, meron nang natuyong gasolina doon sa kanyang flow chamber. Kaya yun ang isang nililinis pa rin natin mga boss. Kasi minsan kapag ka hindi natin nilinis, in-adjust lang natin ano, uh, hindi pa rin natin ma-perfect yung halimbawa three point five, uh, complete turns. Meron kasing nagme-message sa atin mga boss na i-adjust niya, uh, three point five complete turns, hindi pa rin daw. So yun nga, isang factor, titingnan nyo rin, baka naman madumi yung karburador ninyo. Tapos ganun nga na i-adjust, hindi pa rin nagkaigi. Kaya minsan ang gagawin, linis talaga mga boss. Hindi naman pwedeng, uh, nag-adjust nga tayo tapos madumi naman yung karburador, hindi pa rin natin makukuha yung, uh, perfect na tuning nun. And ayan dito mga boss, kinakabit na natin. Kaya Ang ginawa natin mga boss, nilinis natin kasi nakita natin parang may gula-gulaman or natuyong gasolina doon sa loob. Tapos doon sa flow chamber niya mga boss, meron kasing nabubuo minsan na uh, chemical yan ng gasolina, kaya yun ay parang naga, parang gula-gulaman na nga doon sa flow chamber. Kaya kailangan malinis sa uh, mahanginan yung slow jet. So yun, tapos na. Ito naman yung kanyang valve clearance sa yung uh, adjust ng compression release spring. So sa pag-adjust ng compression release spring, uh, sabi ko nga hindi pare-parehas ang tension ng spring niyan. Kasi merong spring yan doon sa camshaft, sa ayang spring ng compression release. Yun yung hinahabol natin. At uh, hindi pare-parehas nga yung tigas ng spring, kaya hindi rin pare-parehas yung pagkaka-adjust ng spring. Kasi merong pagkakataon na nai-adjust na natin, uh, minsan hindi pa rin one click, kaya yun, nagdadalawang adjust tayo, minsan tatlong adjust, depende yan. Hindi, hindi natin, hindi ko, kahit ako nga, kahit marami na tayong nahawakan or nai-adjust, hindi pa rin natin makuha yung pinaka isang adjust lang natin. Kasi meron ngang minsan mas matigas yung spring nung nasa loob ng camshaft do sa push plug. Kung ma-imagine niyo mga boss, kung nakabukas na kayo ng camshaft, merong push plug yun do sa pinaang nagiging compression compression spring nga mga boss. Dun yun na andun sa loob ng camshaft yun. Kaya yun yung tinutuno dito sa labas ng uh, spring ng weight decomp. Kaya pinag, pinagsasabay lang yun mga boss. Uh, yun yung diskarte dun para mabilis siyang paandarin. So yun. Yun yung mga ginagawa natin. So halos pare-parehas, pero ang adjust ay hindi pare-parehas. Pare-parehas ng problema pero hindi pare-parehas ng adjust. Yun yun. At meron, meron namang mga pagkakataon mga boss, kaya hindi ko naman sinasuggest. Minsan mas maganda talaga magpalit tayo ng spark plug na high-end. Merong yung mga racing spark plug, nakakatulong din yun mga boss para mas mabilis paandarin si Barako two. So sa ngayon, syempre puro bago ito. Uh, pwede namang hindi na magpalit ng spark plug. Pero kung may budget kayo mga boss, yung spark plug, merong mga nabibili na mas medyo mahal pero mas mabilis lalong paandarin. Kasi yun nga, hinahabol natin yung uh, quality ng gasolina. Kasi hindi naman natin kontrolado yung mga quality ng gasolina na sinasalin dito sa mga motor. Kaya ang gagawin natin, uh, ihabol na lang natin ay doon sa mga pyesa na nakakabit kay Barako. Uh, i-adjust natin. Tapos kung meron tayong budget, bumili tayo ng mga mas magagandang spark plug.
So yun, yun yung isang factor para mas mabilis mapaandar yung mga Barako two ninyo. Kasi tulad nga nito mga boss, yan, nung tinesting ko yung kanyang gasolina, uh, sinasuggest ko pagka medyo marami nga yung ethanol content, makikita naman natin yung parang mas mabilis siya magtubig. Uh, lipat kayo ng gasolina ha, pumili kayo ng mas magandang gasolina para kahit sa umaga malamig ang panahon, mabilis paandarin si Barako two. So ayan, uh, saglit lang, nagkaroon na siya agad ng parang bula-bula. Siya na yon, yun na yung sign. Kasi pagka maganda yung gasolina mga boss, tulad dito sa amin, uh, example ko yung pinakamaganda din ay yung Petron pag X C S, kahit natagalan na, may kaunti lang bula-bula, so hindi siya nagtutubig. Meron kasing pagkalagay mo dyan sa mga stainless, tapos ilang segundo lang, nagbabago na agad yung itsura niya. So yun, yun yung pangit na gasolina. Pero pag nai, nai, napahanginan nyo na matagal, tapos hindi nagbago, ay siya na yun, yun yung pinakamagandang gasolina na yun. So dito nga, sinuggest ko ito, palit gasolina. So yan mga boss, paalis na si bossing.